Ito nyo po, ayun oh.
Nasaan na siya?
Ay, kuya, sa may puno. Ayun, nanginginain, oh. Zoom pa natin konti, ah. Lumalabo yung bayawak, oh. Ay, sa may... Ayun guys, tayong gata po. Dahil tilapia. Kaya nahanap natin bayawak. May bayawak na doon sa ganun, oh, sa dulo. Ayun, oh. Tayo natin dito lumabas. May bayawak nakita si kuya, eh. Sa may gawin ng pader na yun, eh, oh. Sana kita sa camera. Ayun guys, yung bayawak, oh. Naglalakad sa may gilid na yun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Ilan sila?
Isa lang, ayun, oh.
Ayun yung kanina eh.
Ayun yung kanina. Ay, sorry.
Oo. Ayun yung kanina.
Ayun guys, nakita nyo? Ayun, oh.
I-zoom mo para makita.
Lalang lalabo ko eh pag nakasum. Laki ng bayawak. Pwede na yun. Ay, nakatago sa akasya eh. Ay, ilaw pala tayo. Malaki na yung bayawak na yun. Hintayin natin sa gawin, no? Makikita rin sa gawin dyan, eh. Pag nag naglalakad lang siya, eh. Pero yung mga isda, ang dami, oh. Hunting ni Kuya Bulig, eh. Ano, shoutout po sa mga maniniksay dyan.
Oo. Eh.
Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Tanghali na pala. Ayun, ayun yung bayawak guys, oh. Ayun, oh, naglalakad, oh.
Ay.
Kita niyo po ba? Ayun, oh. Ayun, ayun, nanginginain, oh. Sana mamaya ma-edit natin, tignan natin makikita. Ayun, oh. Ah, maliit nga kuya.
Maliit na, sayang lang.
Sayang yan, lumaki. Malamang may kasamahan yan. Bihira na dito yan, eh. Ay, nangingiya, nanginginain lang, oh. Ayun.
Pero mga tatlong kilo na yan, pwede na yan.
Bigat na rin yan, oh. Ganda ng kulay, oh. Yung iba may kulay, tawag, pini, tawag niya Philippine bayawak. <laughs> Yun ang endangered na kasi. Iba kulay kasi nun, eh. Tayo, ikot tayo.
Mabawal ko sa iyo.
Oh, bawal yan. Huliin tayo. <laughs> Lalo i-upload mo, kulong ka dyan. D N R. Shoutout po sa inyo. Ayun, oh. May bayawak po dito. Sana po yan sa may gilid ng U P P C, sa Iba, Iba Este po. Dumidila ka pa. Sana kita rito.
Pagkalang ka.
Ay, lumilingon po, eh, no. Ayun guys, oh. Ayun, sa gawin na yun, oh. Sa may puno na yun. Yun. Doon nakapwesto yung bayawak. Ayun, lalakad, oh. Ayan.
Asa na? Nawala na. Pero yun, dahil lang, oh. Ayun. Lalakad lang siya, ayun, oh. Ah, malaki din. Bossing, malaki din yung bayawak, ha. Asa na? Wala na. Ay, naglalakad lang siya. <laughs> Ang ulit, malaya siya, eh, no. Sana kita sa camera natin mamaya. Ay, sa may, sa may gilid na ng buko, eh. Ayun. Malaki na rin, eh. Eh, ito, tayo dito. Ayun guys, oh. Try natin zoom. Yung likot ng camera natin, eh. Ayun yung buntot. Pag kasi sinom guys, ano, lumalabo, ayun siya, oh. Ay, nalabas ng tubig, oh. Sandal ko dito. Ayun, oh, bayawak guys, oh. Kita niyo po, ayun, oh.
Nasaan na siya?
Ay, kuya, sa may puno, ayun, nanginginain, oh. Zoom pa natin konti, oh. Lumalabo yung bayawak, oh. Ay, sa may palapa ng nyog. Malaki na rin, eh. Eh, kita niyo. Medyo malikot yung camera natin. Ayun, oh, gumalaw na. Ay, andun yung lungga niya.
Ah.
Ayun, oh, sa may ano. Balik ulit siya dun. Ayun, oh, naglalakad lang, oh.
Ano po ba yan?
Ayun, guys, yung bayawak, ayun, oh.
Parang hindi yan, parang hindi yan yung kanina.
Ano po ba yan?
Malaki to, medyo malaki to, kuya. Ayun, oh. Hindi siya gumagalaw, oh. Ayun, gumalaw na.
Hindi, may mas malaki na ako nakita dun eh.
Oh, meron dalawa.
Gumanon siya sa may puno eh.
Ay po, oh, yun na.